Ay, kadako san damil. Oh, hain naman iton mga bata? Wara ko naman nakita. Sabi ko pa gani na diri maghali didi sa akon ginkuhaan sin kahoy. Wa na didi, kagaina pa. Kagaina pa ako sin hanap. Tonton! Tami, hain na kamo? Mauli na kita. Sabihon ta pa kamo na diri kamo maglakat. Pura na, dali na. Kay mauli na kita. Hain na?
Gid kami, ma.
Diin man kamo hali?
Dito nagtago. Ay,
Diin man kamo nagtago?
Dito sa gabon.
Kagaina pa ako sin hanap sa iyo. Diri kamo manlakat kay ada daw may parakuha sin bata, basi kun dad-on kamo. Ha? Sa sunod, diri kamo manlakat, ha?
Opo.
Opo. Magsunod kamo sa sabi ni Mama, ha?
Opo.
Kay delikado yana na panahon. Ha?
Opo.
Shout out lang, mga guys.
<laughs>
Enjoy lang kami dito sa gubat. Sabado at Linggo, walang pasok ang mga bata. Ito yung palagi namin ginagawa. Manguha ng panggatong sa gubat at kung ano pang meron sa gubat. Nangunguha kami para ng damil or ano dyan. Nangunguha kami sa mga bata ko with my kids. Love my family. Ito. <laughs> Shout out lang, mga viewers ko. Try ko lang kung magwa-1 million yung viewers ko dito.